Hiram ka lang ng platito, and then, lagay mo si manok. Siguraduhin mong sakto yung sukat. Tapos lahat ng kakainin mo, yan, kanin, sukatin mo rin. Pagkatapos mong kumain, timbangin mo yung buto kasi mamainus mo yon. Kasi di ba tinimbang mo ng buo kanina yung manok. So yun, ganun lang yung kasimple. Pag nasa bahay ka na is ganito naman ang gagawin mo. Kahit anong paborito nyong application. Example, itong website na to, lagay mo lang dyan, fried chicken. And then, lagay mo lang yung grams niya. So yun lang. Example, ang calorie mo ngayong araw is one five. So yun, kailangan mapagkasya mo sa one five. So dalawang klase. So itong isang to is na vlog ko na dati. Ganon katibay itong isang to, hindi ko pa napapalitan to. Ito ginagamit ko talaga sa bahay. So ang battery nito is triple A lang. Dalawa. Magagamit mo na ng pangmatagalan. So itong isang to is gustong gusto ko pag sa labas ako kumakain. O, sa mga restaurant. Alam niyo kung bakit? Kasi natitiklop siya. Ganon siya. Hindi nito lang yung screen niyan. Yan yung screen niya. Tapos ang battery niya, yan, yung ganang battery. Yan, ikot mo lang na ganan. Tapos yan, naka-ready na siya. Tapos yung mga itim-itim na yan, ayan yung ipapatong nyo sa lamesa. Ganito yung dala-dala ko sa resto kasi ang dali lang niyang ipasok sa bag. So yan. Paano naman po yung mga pagkain ng Pinoy? So ito yung mga pagkain ng adobo, sinigang, nilaga, kaldereta, et cetera et cetera. Yung mga ganong pagkain. Wala pong ibang solusyon doon kundi mano-mano. So bakit? Depende kasi sa luto. Example, sinigang. Yung kakainin mong sinigang, depende kung gaano karaming sangkap yun. Kung bawat gulay nun is may calorie, talagang bibilangin mo yun. Kasi madami yung sahog. Ako kasi kapag nasa diet ako, example, six months, ha? Example, six months akong nagpapapayat, hindi ako nagkakakain ng mga pagkain pang Pilipino. Yun, yung mga sinabi ko kanina, kaldereta, adobo, yung sisig, yan, yung mga ganang pagkain. Kasi nga, mabusisi siya. So, ang mga kinakain ko is puro ganito. Yan. Ganan siya. Tsatsagain ko lang naman yun ng six months. Pero ikaw, nasa sipag mo yun. Kung marami kang oras, gusto mong gumawa ng sinigang or ng nilaga or kung ano man, lahat ng sangkap no na may calories, kailangan mo talaga mabilang kasi mag-a-add up yun. Ultimong langis. Kasama yun sa bilang. So may mga magtatanong dyan, ala, ang busisi pala mag-fitness, ang busisi pala magpapayat. Hindi mo po yun habang buhay <laughs> gagawin. Example, gaya nga nung nasabi ko, six months ako nagpapapayat. So, kailangan ko lang tiyagain yung six months. And then, pagkatapos nun, pwede ka nang maglaylo. Pwede kang mag-bulking muna sa susunod. Kung alam mo nang medyo nag increase ka na uli ng timbang, edi calorie deficit ulit. Ganun lang, lalaro-laruin nyo lang. So, yung iba kasi is ginagawa is tansyahan. Nasa tao rin kasi yun. Ako kasi gusto ko dun sa six months na yun is accurate kong makuha yung result na gusto ko. Kasi may chance dyan, pag tansya-tansyang ginagawa mo, na mapapalaki yung kaltas mo. So, ano ba ibig sabihin nun? Manghihina ka masyado. So, ano mangyayari dito? Kapag pinagpatuloy mo yung ganong gawain, araw-araw, tansya ka ng tansya, yun pala, sobrang laki nung nakakaltas na calorie, pwedeng mawala yung hulma na gusto mo. Yes, tama ka nang narinig. So, bakit? Nasa crash diet ka, pati muscle mo nawawala. So, hindi ka papunta sa pasexy. Pamalnourish ka. So, nakita niyo yung isa na TikToker. So, kilala niyo na yung tinutukoy ko. Yung galit na galit sa pagbibilang ng calorie. Ganun ang magiging resulta ng katawan mo kapag nag-crash diet ka. Drain na drain ka. Pati muscle ubos. So, ito, subok ko na sa tibay kasi ang tagal ko nang ginagamit nito. And then, ito namang isa, isang gandang gamitin kasi nga, Hmm, natitiklop siya. Lagay mo lang sa bag mo. Yun. Tsaka magaan siya. Magaan lang. So yun, kung trip nyo lang tong dalawang to, nandyan lang sa may arrow. Click nyo lang yan, and then makikita nyo tong dalawang to. So yun lang muna sa video na to. Makiki-follow na lang ako. Maraming salamat.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.